Hello guys, magandang araw. Ayun, welcome sa aking YouTube channel, Nelson Mix Vlog. So, gawa lang tayo ng isang maikling video para mag-share, pakita ng pasasalamat. So meron tayo ngayon sa ating harapan. Ayan. Tatlong pares ng sapatos. So, hindi ito for sale. O, hindi ko ito pinamimigay. Ito ay binigay sa amin. So, dapat sana naka-box pa to. So, ano ko sana na unboxing. Title ko sana unboxing. Kaso, hindi na naka-box eh. So, nakabalot na lang ito sa isang plastic na magkakatabi-tabi sila. So, pag ganun mo ng plastic, yun na, sapatos na. So, yun. So, di ko na patatagalin, ano. Itong sapatos na to, ito ay bigay sa amin ng ano, bigay sa amin ng aking kapatid na nasa ibang bansa. So, yun. Siguro <clears throat> sa mga ka-friend ko sa YT. So, alam naman natin na ganun, na may experience din ninyo yung mga ganito na binibigyan o kayo yung nagpapasalubong. So, yung kapatid ko, siya yung nasa ibang bansa. So, siya yung ano, nagbigay sa amin ng kaunting pamasko. After 6 years. So, 2018, last nung magano siya, magbigay sa amin ng ganito. Ganito rin. So, ganun naman siya palagi kasi matagal na rin siyang nasa abroad. Nakaugalian na niya yung magbigay. Tuwing mga Pasko, ganun, New Year. So, nagbibigay talaga siya sa aming mga kapatid niya, saka sa mga pamangkin niya na nandito sa Pilipinas, lalo na doon sa probinsya. So, yun. Nung nakaraang gabi, yung pamangkin ko, siya yung kumuha ng padala sa airport. So, ito, padala lang to galing sa airport. So, yung mga kaibigan niya na umuwi dito sa Pilipinas, so, ganun. Malimit siguro, ganun din yung na-experience ng mga ninyo na ng mga nasa ano, na nagpapadala rin kayo sa Pilipinas, sa inyong mga katrabaho o kakilala na nasa ibang bansa, pinapadala dito sa ano, sa Pilipinas. Tapos sinasalubong na lang sa airport o kaya minsan pinupuntahan na lang sa bahay nung umuwi, nakakilala o katrabaho dito sa Pilipinas. So na-experience ko rin yun. Nagpunta ako doon sa mga katrabaho ng kapatid ko na umuwi dito sa Pilipinas. So kumuha rin ako ng mga padala niya. So yun. After 6 years, so nagbigay na naman siya ng konting pamasko sa amin, saka doon sa iba namin kapatid na nasa probinsya, sa Bicol. So yun, inano rin nung pamangkin ko, pinaghiwalay-hiwalay rin niya para pag pinadala doon sa ano, kasi sa bus lang yun eh. Sasakay lang sa ipapadala sa Superline, so nakabalot lang yun. So may kanya-kanya lang pangalan para pagdating doon, hindi sila magkakaproblema pag ano, kung kanino itong ano na to, naka-plastic na to. So ito sa akin, kinuha ko lang dyan sa Caloocan. So doon kasi yung bahay ng kapatid ko. So yun, naka-plastic na lang siya. Kaya pagdating dito, hugot ko na lang sa plastic. O yan, ito yung para sa bunso kong anak na lalaki. Yan. Sa anak ko na babae. Yan. Siyempre, para sa akin, yan, hindi niya ako nakakalimutan bilang isang kuya. So yun, doon ako nagpapasalamat sa kapatid ko na nasa ibang bansa. At sa kabila ng meron na siyang pamilya at mga anak, so naaalala pa rin niya kami rito sa Pilipinas. Kahit meron na siyang pamilya. Yun. Tapos doon sa asawa ko, ano, relo, saka paano, lotion, saka pabango. Yun yung bigay naman niya doon sa asawa ko. Yan. So, ganun talaga. So, nagpapakita lang ito na kahit papano, sa kabila ng magkakahiwalay-hiwalay man yung lugar na natin, ng mga kapatid natin, mayroon sa ibang bansa. So, yun, nakakaalala pa rin. Kahit hindi tayo nanghihingi. So, yun, kusa lang niya itong inano kasi sabi nga niya eh, makaluwag-luwag lang siya. Makaluwag-luwag lang siya kasi may pamilya na siya eh. Tapos may binabayaran din siyang bahay. Bahay dito sa Pilipinas. Tapos may bahay na rin sila nung asawa niya sa ibang bansa. So yun. Surprise naman kami kasi nung Pasko, Nagparamdam siya, nagsabi siya na may bagaheng parating dito sa Pilipinas. So kami na lang yung bahala na mag-ayos para makarating din doon sa iba naming ano, kapatid. So yun guys. Share ko lang to kasi para maging inspirasyon din doon sa mga iba nating mga kaibigan na nagtatrabaho rin sa ibang bansa, na sana maging maayos yung ano natin. Kahit hindi naman sa materials na bagay, kahit hindi sa pera, yung komunikasyon, tuloy-tuloy pa rin yung kamustahan. May kanya-kanya na kaming mga pamilya, pero yun, sa kabila ng lahat na ano, ito, nakakaano pa rin, nakakapag paramdam pa rin ng pagmamahal bilang mga magkakapatid. Kahit wala na kami mga magulang, kami na lang mga magkakapatid. So buo pa kami pa rin, papasalamat pa rin sa ano, sa Poong Maykapal. Ganito lang, kahit hindi tayo ano, kahit hindi sa materials na bagay, kahit hindi man madalas na magkaroon ng ganito, hindi man taon-taon na mayroong ganito, at least yung ano, komunikasyon tuloy-tuloy pa rin yung bilang isang ano, mga magkakapatid. So yun lang guys, share ko lang. So yung ano, hindi ko na maipakita yung chocolate saka yung cup noodles. So yun ang mga kasama nito. Ito ang palagi mga kasama ng ano, ng pag nagpapadala yung kapatid ko sa ibang bansa. Chocolate, noodles, saka sapatos. Yan. Salamat!